Karagdagan pa rin po sa ating mga pangunahing balita, ang Department of Interior and Local Government umaasang mapapadali na ang paghahanap o pagtutugis dito ho sa kontrobersyal na pastor, itong si Pastor Quiboloy, matapos itong ianunsyo ang uh, pabuya na ten million pesos laban sa puganteng pastor. Maki-update po tayo mula kay Bombo Victor Liantino.
Umaasa nga ang Department of Interior and Local Government na lalo pang liliit itong mundo ni Pastor Apollo Quiboloy matapos itong inilabas na sampung milyong pabuya sa sinumang makapagtuturo sa kinaroroonan ng pastor. May patong rin ng tig isang milyong piso sa ulo ang lima pang kapwa-akusado ng naturang pastor. Kinabibilangan nito ni na Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Sylvia Camanias at Jacqueline Roy. Sa isang press conference, kinumpirma ni Department of Interior and Local Government Secretary Benjamin Abalos Junior ang pabuyang ito. Ayon kay Abalos, ang pondo ay nagmula sa isang individual na nagnanais ring mahuli ang nagtatagong si Pastor Apollo Quiboloy at upang harapin nito ang mga patong-patong na kaso na inihain laban sa kanya. Hinimok rin ng kalihim ang pastor na lumantad na at ipagtanggol na lamang ang sarili sa korte at upang malinis ang kanyang pangalan kung hindi naman talaga siya guilty.
Gusto ko hong i-anunsyo sa mga nanonood at nakikinig na meron tayong mga kaibigan na gustong tumulong sa paghanap sa kanila at nag-o-offer ng reward ng ten million pesos, no, for any information leading to the arrest of Pastor Quiboloy, and one million each for Crescente Canada, Pauline Canada, Ingrid Canada, Jacqueline Roy, at Sylvia Semianes.
Kung maalala, naglabas ang korte ng warrant of arrest laban sa pastor at kapwa-akusado nito para yan sa paglabag sa Republic Act seventy-six ten o itong Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act at maging sa paglabag sa Republic Act number nine two zero eight o kilala sa tawag na Qualified Human Trafficking. Batay naman sa datos ng Bureau of Immigration, hindi pa nakalalabas ng bansa si Quiboloy, bagamat marami ang nagsasabing baka nakalabas na ito ng bansa dahil na rin sa kanyang impluwensya. Nangako naman ng Department of Justice na gagawin nito ang lahat ng kinakailangang paraan para mahanap ang puganteng pastor. Wala namang komento ang abogado ni Quiboloy na si Attorney Ferdinand Topacio sa pabuyang inihain laban sa kanyang kliyente. Para sa Bombo Network News, Bombo Victor Liantino nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radio, Bombo!